Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang galit na nga daw si Joel Embiid kay James Harden. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang Justin Brownlee is back pa rin nga daw sa Barangay Ginebra. Katulad nga mga katrops, nga nang naibalita ko sa inyo ino-offer pa rin nga daw po ng Philadelphia 76ers ang kanilang superstar na si James Harden sa Los Angeles Clippers na gusto pa rin naman nga na magpalakas ng kanilang lineup. Pero bago pa man nga matuloy ang kanyang trade ay kailangan rin naman nga daw pong ibigay ng Clippers sa 76ers ang kanilang hinihingi na si Paul George. Yes, gusto nga ng 76ers na makuha si PG-13 sa pamamagitan ng isang trade. At sa kalagitnaan nga mga katrops, ng paggulong ng trade ni James Harden ay may lumabas nga na balita na hindi na rin naman nga daw po ito sama-sama sa kanilang team practice sa loob ng kanilang pasilidad. Yes, ilang araw na nga itong out sa kanilang kaya hindi na rin naman nga napipigilan ni Joel Embiid na mapikan sa kanyang teammate lalo pat sinisira na nga nito ang chemistry at lagay ngayon ng kanilang kupunan. Mabuti na lamang nga daw po at nakafocus pa rin naman nga siya kahit papano sa kanilang team kaya hindi nga sila masyadong naaapektuhan sa nangyayari kay James Harden na bali-balitang ipagpapatuloy pa rin nga daw po nito ang hindi niya pag-practice sa kanilang team hanggat hindi itinitrade ngayong season. Yes, kahit man nga patawan pa ng napakalaking multa ay hindi pa rin nga siya sasama sa kanilang kupunan since gustong-gusto na nga talaga niyang lumipat gayong hindi na rin naman nga maaayos pa ang relasyon nila ng kanilang presidente na si Daryl Morey. At sa kagustuhan pa nga nito na umalis sa 76ers ay hindi na rin naman nga nito inaalagaan ang kanyang pangangatawan at ang kanyang timbang na ikinakagalit na ngayon ng kanilang team kaya minamadali na rin naman nga nila ang trade nito. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang Justin Brownlee is back pa rin nga daw sa Barangay Ginebra. Kahit man nga sinabi ni Alfrancis Chua na naghahanap na ang Barangay Ginebra ng bagong import para sa darating na PBA Commissioner's Cup ay inamin pa rin naman nga nito na pababalikan at pababalikan nila si Justin Brownlee sa kanilang lineup kapag naayos na ang lahat ng kanyang problema. Bibigyan pa rin nga daw po nila ito ng kontrata at sisweldohan pa rin nga siya ng kanilang kupunan ngayong season. Yes, kung papapiliin nga ang Ginebra si Brownlee pa rin nga ang kanilang kukunin anuman ang mangyari.
Since nga na ibinulgar na rin naman ng PBA Commissioner na si Willie Marcial na hindi sila ganun istrikto sa sitwasyon si Brownlee ay pababalikan at paglalaroin pero naman nga nila ito sa Barangay Ginebra, sadyang kailangan lamang nga nilang hintayin ang desisyon ng FIBA bago sila gumalaw.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.